Ha? Wala pang pasok si Kaboy ngayon? Ah. Basag man yung isang container dito.
Ayan guys. Nag-iipon ako ng tubig. Yan yung mga container na hinugasan ko. Lagyan ko na ng tubig. Pinalitan ko yung tubig nila guys kasi matagal na naka-stock yun eh. So ngayon, ayan, bago na yung tubig nila. Uh, kaya kami nag-i-stock ng tubig guys kasi minsan nawawalan ng tubig dito. Kahit pang buhos lang ba, pang hugas, ganyan. So ayan o. Ipon-ipon ng tubig pag may time. Para at least kung mawawalan man ng tubig, meron tayong magagamit, diba? So ayan guys, dito muna si Inday ha. Ito si Inday. Linis-linis dito sa likod ng bahay. Ayan pa yung mga kalat ko. Ayan pa mga lilinisin ni Inday. So ayan. Thank you for watching mga Inday. Please don't skip my ads. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na para mapanood mo ang aking mga videos. Ang videos ko dito guys ay sari-sari. May cooking, may family bonding, at syempre, most of the time, ang upload ko dito ay yan, yung sa aking work. So, bilang Inday, ito yung work ni Inday. Ayan o. Work ni Inday sa bahay. So, andito ako ngayon sa work. Kaya, yan ang pinapakita ko sa inyo, ang aking ginagawa dito sa aking work. So, bilang Inday, yan ang trabaho, diba? Minsan, pagluto ko ng ulam guys, ayun, in-upload ko rin dito. So, ayun, may cooking, may, may, may vlogging, may travel, diba? Sari-sari guys. Para hindi kayo magsawa sa aking pagmumukha. At saka sa videos na inyong mapapanood. Thank you guys for watching. Saka thank you din sa inyong support. Please don't skip my ads and subscribe na kayo sa aking channel. Thank you so much. God bless everyone.